Sa Buguey, Cagayan naman po, nangangamatay na ang ilang isda dahil sa maruming tubig bunsod ng pananalasa ng Bagyong Crising. Lagi tuloy ang mga mangingisdang napilitan itong ibenta sa mas murang halaga. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Puno ng mga isda ang mga bangka sa pampang sa Buguey, Cagayan. Banye-banyera na yan kung hanguin. Ang iba, nilagay pa nga sa sako. Iginilid na rin ang mga fish cage para mas madaling makuha ang mga isda. Ipinag-utos na kasi ng lokal na pamahalaan ang forced harvest o sapilitang paghango sa mga isdang malaga o rabbit fish. Namamatay na kasi ang ilang isda dahil sa maruming tubig na napupunta sa mga palaisdaan bunsod ng pananalasa ng bagyong Crising.
Itong dami ng fresh water na bumaba dito sa ilog natin, totally naging fresh yung ilog natin, mamamatay na. Nagsisimatayan na ito. So force harvest, hanguin mo habang buhay para mabenta.
Sa tansya ng Buguey L G U, nasa tatlumpung toneladang isda ang kinilangang hanguin, kaya literal ng pinapala mga ito sa dami. Napilitan naman ng mga fish cage owner na ibenta ang mga isda sa mababang halaga. Bukod sa alimango, isa sa mga pangunahing produkto rin dito sa bayan ng Buguey, yung isdang malaga. Itong malaga, ano to, medyo kinoconsider to na mamahaling isda kasi ang kada kilo nito nasa three hundred eighty hanggang five hundred pesos, depende sa sukat. Masarap tong pangsigang, paksiw, at pwede ring inihaw. Kwento ng fish cage owner na si Joseph, sa pangalawang linggo ng Agosto pa dapat hahanguin ang mga isda, pero may ilang namamatay na raw kaya no choice na sila.
Balik puhunan.
Balik, balik puhunan na lang, sir. Uh, yung pagod namin, wala na, wala na, sir. Papang-feeds na lang, sir.
Binili naman ng L G U ang ilang isda habang aabot sa limang tonelada ang pinakyaw ng Cagayan Provincial Government para ipamahagi sa mga residenteng apektado ng bagyo. Nananawagan naman ng Buguey L G U na tulungan sila ng national government para bungkalin ng ilog na dahilan daw kung bakit nalulubog sa baha ang ilang lugar sa kanila. Sa huling tala, lampas dalawang libong magsasaka at mangingisda sa probinsya ang naapektuhan ng bagyong Crising. Aabot naman sa mahigit labimpitong milyong pisong kabuuang pinsala sa agrikultura. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Andre Felix po, manatiling may alam pagdating sa mga mahalagang balita sa loob at labas ng bansa. Mag-follow at mag-subscribe na po sa social media pages ng News five.